Yan mga idol. Yan, magandang hapon sa inyo dahil hapon na rin kami lumabas ni Idol Blas.
Yo!
Yan, okay. Nandito kami ngayon sa yan, spot ni Kuya Blas. Dito siya nagkasabit-sabit daw kaya testingin natin ngayon. Okay. Ayan, syempre nandito si Kuya Blas. Ayan si Kuya Blas mga lodi. Oh.
Yoo!
<laughs> Oh, di ba?
Hello mga Dods! Magandang hapon.
Yan, yan. Shout out sa inyong lahat at maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta at mga bago nating subscriber. Maraming maraming salamat mga idol.
Ay, magpain ako ha. Mag mga Dods, magpain ako.
Oh, oh, nagpapain na si Kuya Blas, nagpapain na. Yan, Nanay Paz, yan, Nanay Paz. Ma'am Milet, Ma'am Freya.
Ayun, shout out kay Nanay Paz.
Maraming maraming salamat. Shout out sa inyong lahat.
Mamilet.
Yan, okay. Ingat, ingat at tayo'y lalarga na. Yan, ito, tingnan nyo yung spot namin mga idol.
Siyempre dong, maghagis na ako dong.
Yan siya.
Baka makarami tayo dong.
Yan. Sige, hagis na, hagis na. Sige, hagis na.
Kaya lang baka makaraming sabit to dong, sigurado.
Wala, walang sabit dyan. Basta ayusin ang hampas. Yan ang spot namin mga idol.
Makarami nawa kami.
Yan. Ingat, ingat.
Joke lang. <laughs> Hagis, diaper yun, di ba?
Oh.
Oh. Siyempre, magkasalungat yun. Hagis saka yung pampers. Pareho silang diaper.
Uy, uy.
Hoy.
Ay, ay.
Yan na nga lang, maganda dyan. Yan. Yun lang mga dudes, kasi sumabit na kaaga-aga. Agang sumabit yung bingwit natin. Nandyan pa rin yung swerte mga dudes. Nakaabang para sa amin. Iba sila kumagat. Ayaw nila umalis sa pisto.
Pakiramdaman talaga.
Ito kaysa pupunta pa tayo sa malayo.
Oo ah. Hmm. Oh, sabit naman. Sabit. Sabit. Ayan. Sayang yun.
Sayang.
Sayang talaga. Yun ang sayang.
Oy, oy, oy. Oy, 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 oy. Naputol. Naputol yung tansi natin, huli. Oh. Woohoo! Kalaki! Yun, napingas yung bunganga niya. Ganda naman ng sulat na yun eh. Yan. Pero kahit na ano, masaya mga rods, masaya mamingwit. Yun, shout out sa mga kagaya naming mahilig sa pamimingwit ba. Hmm, pain ko dong, yun ang natapon. Sabi ko na dong.
Okay. Alright.
Na, dong, natapon talaga yung pain ko dong.
Lahat?
Nabusog na yung mga isda dong.
Lahat?
Oo.
Ooh, da, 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 da.
<laughs> Oh. Ang natira. Magukay ako maya-maya. Tapon.
Yun, one zero, one zero.
Yung pain ko dong mga idol. Mga rods, natapon. Sayang. Isang susunod naman yun. Sana. Oh, huli. Dong.
Bilis! Huli. Huli mga lodi, oh. Oh. <laughs> Yan, dalawa nga, dalawa na, dalawa. two zero na mga idol. Yan oh, yan oh, yan oh. Gusto nila ng pula ay ng itim dito ah.
Yun nga, ito nga paborito nila.
Uy. Mm. Mm. Ayaw nila ng pula.
Gusto nila, kaya lang marupok sa kanila.
Konting kwan lang.
Mabilis maputol. Ito naman mga tilapia.
Ay. Ayan. Sabit lahat. Sabit to kay Kwang Kwang. Sabit din tong akin. Oh. Hmm. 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 Ayaw. Ay, malaglag. Ay, naku. Okay, standby lang, standby.
Lusong to dong.
Ang ganda nung isa.
Malalim lang to dong.
Oh. Oh, lalim talaga. <laughs> Walang iya. Sobrang lalim.
Mabato talaga. Kaya pala. Bato?
Tanggal na.
Ganda.
Lagi.
Tanggalin, bitaw mo.
Dali, dali. Ilay mo, isa sa akin, ilay mo.
Alam niya. Oh, tinan mo oh. Grabe, ang ganda nga talaga yung kumain kanina dyan. <laughs> Alam niya.
<laughs> Lalim, walang iya ka. Eh, itaas mo nga. Ilapit mo nga sa akin yung, ano, para may mahawakan ako.
Yan, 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 yan.
Wala na. <laughs> First, first spot natin. Walang mahawakan.
Eh, video kita.
Mga idol, ang laki ng huli ko mga idol.
<laughs>
Ayaw, ayaw paawat. Ayun oh. Grabe. Ang laki niya. Oh. Ay, idol oh.
Hila!
Ayan oh, ang laki. Ang laki, Lodi. Ang laki ng huli ko. <laughs>
Walang iya ka. Woo! Sumabit yung bingwit namin! Woo! Ganyan kami kaswerte mga dods.
Ay, lang niya.
Basang-basa.
Hmm.
Uli.
Oh, huli mga Lodi. Huli, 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 huli.
Yan, galingan mo.
Hmm. Oh, laki, laki. <laughs> Woo! Yan. Oops siya. Oops siya. Oh, muntik pa rin makatakas. Yan. Yeah. Mm. Alright.
Dong, dyan mo lagay maliit, dong.
Saan?
Ano, may dito. May puno na.
Yan. Mm. Huli mga Lodi. Ang huli ko kanina, ang laki. Ang laki ng huli ko, nakita nyo ba? <laughs> Nakita nyo ba? Yung huli ko, pag, paglabas, oh. Adonis. <laughs> Ay, nako.
Ay.
No?
Meron, meron. Ha? Wala. Ah, ambon. Eh? Naubos naman na.
Meron, hindi nga nabawasan.
Hindi nabawasan. Ubos nga.
Ay, boss. Sayang yung isa ko doon talaga, nawala na.
Tinapon mo na naman sa likod mo yun ah.
Hmm?
Tinapon mo lang sa likod mo.
Kaya nga, nawala. Minumo yata ako doon. Uy, kamagbiro.
Yan mga idol. Naambon na naman. Maambon, umaambon.
Oh, diyan sila, dong.
Oh.
Dong, pabot nga pain, dong.
Maam maambon na naman mga idol. Kaya kailangan natin kwan. Magkwan muna. Tayo doon. Mag time out. Ito. Oh, ayun. Oh. Kailangan mga idol. Ayan. Yan mga idol. So lumalakas ang ulan.
Ulan.
Ambon. Yan. Kasama ko. Idol Bas, nandiyan na.
Yo, basa na si Kwang Kwang.
Ay, sa Idol Bas. Oh. <laughs> Yan. Lumalakas ang ambon. Oh. Yan. Oh. Yan pala ang ating mga huli mga lodi. Oh, yan. Oh, ay, yes. Ang ganda. Ang saya-saya, di ba? Yan. So kailangan natin tigilan to. Tigilan muna magbibideo. Ayan. Nandito ay tulay.
Aligaw ka Bridge.
Alicaocao Bridge mga idol. Yan. Dito sa, syempre kawayan yan.
Kawayan City.
Kawayan. Yan. Ayan. Ganyan kami mag-fishing mga lodi. Oh, di ba?
Kahit kahit maulan mga dods, basta may mahuli lang.
Kahit maulan. <laughs> Okay. Kunin muna natin ang video natin. Baka masira ang cellphone natin. Yan mga idol.
Oh, ipagpasensya. Ala, bakit ano nangyari?
Yan mga lodi.
Sa camera ni Kwang Kwang, saglit.
Ayan, oh.
Basa man. Yan, oy, pwede na.
Ganyan. Oh. Yan, dahil sa mambon kanina. Uy, may kumakagat. Okay lang.
Giant! <laughs> Wala, joke lang yun. <laughs> Ganito lang kami mag-content mga dods, pasaway.
Yan, standby lang, standby, standby muna.
Pasaway na, enjoy pa. Uy. Sige, ulo. Kung sabayan yun dong.
Wala.
Sumasayaw. Wala kayo ha.
So ayan, dahil sa ambon kanina mga idol, yan si Cueblas, oh. Basang-basa sa ulan.
Basa dong.
Okay, ito update, update tayo.
Nag nag-swimming pa ako.
Yan mga lodi, oh. Oh, di ba? Dumadami na dumadami. Pagpasensyahan nyo na. Nasabayan tayo ng ambon, napalakas, lumalakas yung ambon kanina kaya hindi natin naipakita. So, update, update lang muna. Ayan, medyo humupa ng konti. So, kaya nga.
Mamaya umambon na naman. No?
Ayan. Okay. So, standby lang mga tropa, standby.
Wow! <laughs> Yung sombrero ko pala dong.
Gamit mo kanina nagkuhan ka.
Hmm, hmm. Sayang yun. Uy, naputol yung pain mo. Magaling mo talaga. Yung sombrero ko pa. Nawala na. Kanda basa-basa na ako.
Yes, mga idol. Oh, sabi ko update, update lang, update, update lang kasi medyo kwan na. Yan, ayan na naman, tilapia na naman mga lodi. Oh. May mga kwan na rin dyan, karpa-karpa kanina. Yan, okay. Standby lang, standby. Oh, yan, update, update lang. Para kahit paano, dumami. <laughs> Yan. Tilapia, tilapia. Yan, dyan lang muna kayo mga idol. Dahil hapon na naman. Yan mga idol, kami mag-ending na.
Yes!
At hapon na naman, hapon na hapon. Grabe.
Inabot na naman kami ng ganito. Pero enjoy kami mga dods, oy.
Kulang. Oo. Kulang, kulang ang oras namin pagka kami talaga lumalabas. Alright. Ah. This is the moment. Yeah boy, yeah boy. Mga idol, yan ang huli natin. Ayan po.
Yeah boy, yeah boy.
Ayan oh.
Ito pa oh.
Oh. Ayan oh. Oh, sus!
Sus! Isang chamba dong.
Yes! Ay, nako. Ayan, huli ni Kwang Kwang nasan?
Dali.
Ayan oh.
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 Yan ang huli ni Kwang Kwang.
Grabe, oh, grabe. Oh.
Oh. Ha?
Diba? Ay, nako yan mga idol, oh. Oh. Ano ah.
Oh, marami din yung huli ni Dodong, kaya lang sa lalagyan.
Ayan, oh. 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 Yan ang mga huli namin mga idol, oh, di ba? Ay, ang saya-saya. Oh. Okay.
Agad sa
Yan. So, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ako yung nag-ending na, naghahagis.
Maraming salamat mga Dod sa suporta.
Naghahagis pa.
No?
<laughs> Naghahagis pa si Kwang Kwang.
Sa pagtsatsaga nyo.
Yan. Okay. Thank you, thank you sa patuloy na suporta mga Lodi.
May malaki talaga kaninang kumagat do.
Sa mga bagong subscriber natin, yan, maraming maraming salamat. Siyempre sa patuloy na suporta. Yan. Ingat, ingat.
Subscribe kay Kuya Blas.
Ah, yan, pa-support kay Kuya Blas mga idol, Kuya Blas Mix T V.
Yan.
Yan, okay.
Salamat mga dong.
Hanggang sa muli. Ingat, ingat. God bless. Yan mga Lodi. Yan, tayo'y nakauwi naman ng bahay at nakaligo-ligo na rin. Pardon. Ito yung nangyari kanina. Gaya ng dati, nabutan namin tayo ng tag-ulan. Lumakas ang ulan kanina kaya hindi natin na-video yung iba nating huli. So kahit pa paano, nakarami naman. Hindi lang kahit pa paano, talagang nakarami din. Okay mga idol, ito na. Papakita natin. So yung iba, nakuha na ng video, yung iba hindi. Pero masaya pa rin. Okay? Ito mga idol, tignan nyo na. Yan, tignan nyo mga idol. Oh. Oh. Yan ang ating huli ngayon. Hmm. Ooh! O, di ba mga idol? Basta kailangan mo magtiyaga lang mga lodi. Talagang papalarin ka sa lahat ng mga biyaya ng kwan. Oh. Yan, di ba mga idol, oh. Oh. Okay? Yan. Okay yan, syempre linisan muna natin. Linisan ko na para siguro bukas na natin kainin yan. Yan. Okay, salamat, salamat sa patuloy na suporta sa mga bago nating subscriber. Maraming maraming salamat. Ingat, ingat. God bless.